Nagagalak na may pag-asa, nakapagtitiis sa kapighatian, nagpapatuloy at mabilis na manalangin. Hello? Ang lahat ng pinagdaraanan natin, ang katapat lang niyan ay panalangin. Ulitin kong muli, ang lahat ng pinagdaraanan natin, ang katapat lamang ay panalangin! Hallelujah! Ano ang sabi? Continuing instant in prayer. Kaya nais kong iyong intindihin. Dati ang kape ay pinakukuluan. Pero ngayon instant na ang kape. Kung instant ang mga iniinom natin kinakain, instant noodle, instant oatmeal, eh kailangan instant din tayo sa panalangin dahil ang mananalangin, ang pagpapalain ng Diyos ng umaapaw at todong-todo. Amen? Kaya kailangan ikaw ay mananalangin sapagkat sa mga nananalangin, sila'y nabubuhay ay sa presensya ng Diyos. Hallelujah. Laging tandaan mo, ikaw at ako'y iniibig ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, ikaw at ako'y iniibig ng Diyos. Oh, purihin po ang Diyos. So what is the mystery? Christ in you, the hope of glory. Si Kristong nasa iyo, ang pag-asa sa kalwalhatian ng Diyos. At bakit tayo nasa kalwalhatian ng Diyos? Dahil sa banal na Espiritu ang natanggap natin. Eh, simple lang eh. Pansinin mo po, ang mga alagad, nagreklamo yung isang magulang, at ang reklamo ay ganito, ang iyo pong mga alagad, hindi napalayas ang masamang espiritu na sumisira sa aking anak. At ang sabi ng Panginoon, dalhin mo sa akin yung anak mo. Nagsalita lang ang Panginoon, lumayas na ang dyablo. Natakot pa. Dahil ang dyablo ay takot kay Jesus. Ang dyablo ay takot sa iyo, pero ang nangyayari, takot ka sa dyablo. Huwag mo katatakutan ang dyablo. Hello? Resist the devil and he shall. Don't resist the devil, what will be the negative effect? Pag hindi mo linalabanan ang dyablo, mag-i-enjoy siya sa iyong paligid. Tingnan mo ang iyong katabi. Resist the devil and he shall flee from you.